Boom! Hindi ka natulog. Boom, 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 boom. Ang ingay mo. May pagkakataon na akong matulog. Hindi ka natulog. Alam mo ba yun? Habang nandito si Daddy, <laughs> hindi ka natulog. Pinagtatawa mo yun. Sige ah. Boom! Ayun na oh. Nandito na ako sa point na makakatulog na ako. Pero di ka natulog. Dadahilan mo mainit. <laughs> Hindi naka katawa. Hmm? Tapos ngayong hapon ka mag-ingay. Tsak, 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 tsak. Oh. <laughs> Tumawa ka naman, be. Effort yun, be. Effort. Hmm? <laughs> Kailangan? Ay, hmm? <laughs> Kailangan sinasaya. Ang lakas ng boses mo. Tsak, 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 tsak. Chum, chum. Asoka dance challenge. Boom. Dance challenge? What? Nako, wala akong panahon makapag-usap. Gusto ko matulog pero di ko magawa. Ang pagtulog ko ay nakadepende sa pagtulog mo. <laughs> Mo! Hindi ako makapagpahinga. Nakadepende ang pahinga ko sa pagtulog mo. Eh?
Sinang love na love ng mami yan? Eee, sino na? Ay, sus naman yan.